Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Maaga po tayo dito sa may ano, palayan po natin. At ngayong umaga po ay magagrass cutter po tayo. Ngayon po ay five thirty po ng umaga. Tayo po ay nagkapilaan po muna. Mamaya po tayo babalik sa bahay. Gawa ng kapag po hindi natin ginagrass cutter po itong ating mga puno ng palay po ay ano, matataas pa po. Hindi masyadong lalapat po ang ating tulda. Okay naman po mga kaparmbin yan, no? Salamat po at ito po, kumpleto pa rin po yung ating ano, binilad po yan, no? Yan, ayos po. Wala naman po namamakialam ng palay dito. Siguro po yung mga gulay laang po, yung mga ang nakukuha po dito sa atin. Yan. Ang ganda po natin panahon po mga kaparmbin, no? Maya maya po dito ay napakainit po, mga alas siyete po ng umaga. Ayan, init po dito. Kaya ating uunahan na po ng ano, pag-grass cutter po. At marami po tayong bila rin po dito. Kahapon ay lilimang sako po ang ating ano, naibilad. Gawa ng ginagamit pa po yung ibang trapal kahapon ay. Ay ngayon makakabili po tayo. Kaya itong ating mga puno po ng palay dito, ito na po ating katabi dito. Lilinisin po natin. Yan, dala po natin ng grass cutter natin. Yan, masimulan na po tayo mga kaparmbin. At tayo po ay may goggles po para sa mata natin, protection po. Para hindi matalbugan ng mga kahit lupa po. Delikado po ay. Kaya mga grass cutter na po tayo. Yan ang sarap po sa umaga mag, ano, magtrabaho pagka ganitong oras. Malamig po sa katawan.
Malawak na po natin na grass cutter mga kaparmbin. Yan oh. Ating papantayin lang po. Gawa ng ano, pulo-pulo po yung katawan ng ano, palay. Nakaumbok po. Ating aayusin po yan. Papantayin po lang natin. May mga umbok po. Mahirap po maghalo kapag ka may mataas na lugar. Ating lalatagan na po ng tulda po mga kaparmbin itong ating grass cutter. Para kung ano po kulang, magagrass cutter pa po tayo. Meron pa po sa bahay, dalawang tulda. Pinagtaklob po natin sa palay po. Yun naman pong ating pagbibili na yun ay ating papaikutin po dito. Tayo po ay magtatanim ng ano, mga halaman po, gagamitin po natin dito.
Para may gastusin po tayo. Maglalagay na po tayo ng tulda. Maglalagay na po tayo ng palay po mga kaparmbin. Ari pa po ang tulda natin. Eh. Magagamit po natin.
Ah, maghahalo na po tayo mga kaparmbin. Ito po ating binibilad ay ano, bali isang taon pong pagkain natin ari. Gawa na hindi nga po tayo magtatanim ngayong tag-ulan po. Gulay na lang po tsaka mais po ang ating tatanim ngayon. Nalulugi po tayo kapag ka sa panahon po nagtatanim ng palay po. Mahina po ang ano. Kasi wala pong gulay. Sa ano po, mga November na lang po ulit tayo magagawa. Para po ano ng tag-araw.
Nakatapos na po tayo mga kaparmbin. Magkalat po. Ilan ito? Dalawa, apat, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo po. Yung ating binilad po dito. May natira pa po tayong apat na sako. Yan po. Ah, walo. Walo po pala. Bukas na po yan. Ayan po yung ating panahon po. Ah, sobrang init. Yan, ang ganda po magbilad. Tuyong-tuyo po ito maghapon. Uuwi naman po at kakain. Maya maya po uli ang halo nito.